Laman ng mga temang hindi akma sa mga batang manonood. Kaya kailangan patnubay ng magulang ay kailangan.
Commercial ba 'to? <laughs>
My God.
Good morning!
Ate!
Good morning!
Okay, down.
Commercial ba 'to?
Don't laugh. Dragon. Dragon. Mukhang dragon. Lata ng gulong.
<laughs>
Miss Mendoza. Why are you late? Traffic po. Tsaka umuulan. Puta na ba, anak? Sorry. Okay, anak.
Yes! <laughs>
Habang bata pa,
Sa ulan, ay minsan lang sila bata.
Excuse me, sir. Sarap. Sino nag-silent pwede ka manlait?
<laughs> Woo! Yes! Woo! <laughs>
Love you! Labas. Get out of my class right now!
Yeah! <laughs>
Lagot ka, lagot ka, ate. Anak, gusto mo gumanda? Gusto mo gumaya? Bata mo sir! Dito.
Banana chair to, obvious ba?
Itong chair na to ay tinatawag na banana chair, anak.
<laughs>
Anyway, anak. Papatay ko lang yan. Pag umupo ka dyan, anak, makapayat ka. Alam mo bakit? Ilalim yan, may live wire yan. I-burn niya yung fat mo. Gusto mo ba subukan? Libre lang ngayon. Sige, try mo. Mga bata, balik kayo. Come on, sayo na tayo. 1, 2, 3, go! Peel, banana, peel,
Banana.
Feel, feel, banana, feel.
peel, banana, peel, banana, peel, peel, banana, chop, banana, chop, chop, banana, chop.
Banana, chop, chop, banana, shake, banana, shake, shake, banana. Kung nakikita niyo mga anak, pinagpapawisan na. Ngayon, makikita natin ang resulta. Okay, mga anak, ito na ang resulta. Mapapansin niyo, ang upang ito, nagpapapayat at nagpapapayat.
Aray ko! Video ko nasira!
One, two, go. Ken, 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 ken.
<laughs>